Yan na. Tumba, guys.
Yan na nga, yan na nga. Ay, gumuho na, mga master, kaguguho lang. Oh, yan oh. Uy, may pusa. Kaguguho lang, damay yung aking bangka. Yung isa. Nadamay pa. Nadamay pa yung bangka ko. May kuryente, may kuryente. Kakaguho lang, mga master, oh. Nagapicture ako ay. Gumuho na. Nadamay yung ano ko, bangka. Hanip na yan. Pati yung isang bahay dun, oh, maguho na rin yata. Yan na, gumuho na. Yun, doon naman. Ano naman doon sa kabila? Ay, bangka naman.